Magandang araw, Grade 4 Filipino. Ako si Teacher Rodissa Aijery Acuin at ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa panghalip at pangalan. Ano nga ba ang pangalan? Ang pangalan ay isang salita o bahagi ng pananalita na ginagamit upang pangalanan ng tao, hayop, bagay, lugar, pangyayari o kaisipan. Ito ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng wika dahil ginagamit natin ito sa pang-araw-araw na komunikasyon. At may iba't iba namang bahagi ng pangalan. Una na riyan ay ang pangalang pantangi. Ang pangalang pantangi ay isang uri ng pangalan na tumutukoy sa tiyak o partikular na pangalan ng tao, hayop, lugar, bagay o pangyayari. Laging nagsisimula ito sa malalaking titik, kahit nasa gitna ng pangungusap. At ang pangalawa naman na bahagi ng pangalan ay ang pangalang pambalana. Ang pangalang pambalana ay isang uri ng pangalan na tumutukoy sa karaniwan o pangkalahatang pangalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Nagsisimula ito sa maliit na titik maliban kung nasa simula ng pangungusap. Hindi ito tumutukoy sa tiyak o partikular na bagay, hindi tulad ng pangalang pantangi. At ang pangatlo naman na bahagi ng pangalan ay ang pangalang konkreto. Ang pangalang konkreto ay isang uri ng pangalan na tumutukoy sa mga bagay na mahahawakan, nakikita, nalalasahan, naaamoy o naririnig gamit ang ating pandama o ang five senses. Ito ay isang anyo o pisikal na katangian. Naiiba ito sa pangalang basal na tumutukoy sa mga ideya o damdamin na hindi mahahawakan o makikita. At mag-proceed naman po tayo sa pangalang di konkreto. Ang pangalang di konkreto ay tumutukoy sa mga konsepto, damdamin, kaisipan, katangian o pangyayari na hindi maaaring makita o mahawakan. Naiiba ito sa pangalang konkreto na may pisikal na anyo. Ang pangalang lansangan. Ang pangalan lansangan ay isang uri ng pangalan na tumutukoy sa isang grupo o pangkat ng mga tao, hayop, bagay o lugar na itinuturing bilang isang kabuuan. Ito ay isang uri ng pangalang pambalana dahil hindi ito tumutukoy sa isang partikular na pangalan. Hindi ito kailangang bilangin isa-isa dahil tinutukoy nito ang isang pangkat bilang buo. At ang pangalang tahas. Ang pangalang tahas ay tumutukoy sa mga bagay, tao, lugar, pagkain o kalikasan na May pisikal na anyo at maaaring makita o mahawakan. Ito ay isang uri ng pangngalang konkreto. At ang pangngalang basal. Ang pangngalang basal o tinatawag ding pangngalang di konkreto ay isang uri ng pangalan na walang pisikal na anyo at hindi maaaring makita, mahawakan, malasahan, maamoy o marinig gamit ang ating pandama o ang ating five senses.